Grabe, Daniel, nakakapagod minsan ang social media. Parang puro negativity lang.
Same here. Minsan isang scroll, parang naubos na yung energy ko.
Sounds familiar, di ba? Lahat tayo dumadaan sa ganyan. Pero alam nyo ba, pwede naman maging mas magaan ang social media kung gagamitin natin ang ilang simpleng prinsipyo. Tara, samahan nyo kami nina Marie at Daniel para matutunan ang tamang paraan sa paggamit ng social media gamit ang prinsipyo ng Seven Habits.
Ah! Bakit ba ang daming toxic na tao online? Ang hirap naman hindi mag-react.
Marie, relax. Tandaan mo ang habit one, be proactive. Hindi mo kontrolado ang sinasabi ng iba, pero kontrolado mo ang reaksyon mo.
Eh, paano kung mali talaga yung mga sinasabi nila?
Okay lang mag-react, pero piliin mo ang yung tamang paraan.
Kita mo, sa pagiging proactive, napanatili ni Marie ang respeto niya kahit na gusto niya magpahayag ng opinyon.
Oo nga, kailangan ko nang mag-detox. Proactive ako. Mas pipiliin ko lang maging productive.
Daniel, nakakainsulto naman yung post mo. Alam mo bang hindi okay sa iba yan?
Daniel, anong gagawin mo? Tatapatan mo ba ng galit o gagamitin mo ang habit four, think win-win?
Pasensya, Josh. Hindi ko naman nais mag-offend. Let's talk. Gusto kong maintindihan kung bakit hindi okay sa'yo.
Thanks for understanding. Let's talk.
Win-win, mga kaibigan, walang nasaktan at mas naging maayos ang relasyon nila. Ganyan ang tamang paraan.
Hmm, bakit kaya siya nagpo-post na ganito? Dapat ko kaya bigyan agad ng advice?
Teka, Sam, habit five muna tayo. Seek first to understand, then to be attentive. Imbes na bigyan agad ng advice, kausapin mo muna siya.
Hmm, sige.
Hi, Yuan. Napansin ko yung mga post mo. Okay ka lang? Gusto mo bang mag-usap?
Thanks for reaching out. Medyo down lang ako but I'm glad you noticed.
Go. Kapag inuuna natin ang pag-unawa, mas nagiging bukas ang ibang tao sa atin. Minsan, yun lang ang kailangan nila, yung nag-i-scroll ng responsable.
Bakit ba ang daming toxic na on? Oh, balik, balik, balik!
Oo nga, kailangan ko mag-detox. Proactive ako. Mas pipi... pip- Oo nga, kailangan ko mag...
Go. Magsabi ka muna sa mga kaibigan mo.
Na. Cameraman, guys.
Daniel, anong gagawin mo? Tatapatan mo ba ang galit? Ang galit.
Oh. Maraming salamat sa panunood! Kung nagustuhan niyo ang video na ito, i-like, i-share, at i-comment kung paano niyo ina-apply ang mga habit na ito. Hanggang sa muli, paalam!